Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
At nagbabalik po ang inyong paboritong programa. <laughs> Ito po si Inday Garutay.
Na nagsasabing
Promise.
na nananakot. Ra.
My precious.
Burnay.
Ako po muna ang magbabasa ng Mahiwagang Burnay dahil naghihingalo na po ang boses ni Nicole Hyala.
One bar na lang.
One bar na lang eh.
One bar na lang.
Baka kasi pag tinodo ko, maabuso.
Oo. Pinapahiran mo nga kamo ng langis, di ba?
Mm-mm, iniinuman ko ng langis. Teka lang kayo.
Yan.
Tuti. <laughs> Tuti oil.
Ano?
Pangkarburador.
Ano yun?
Yung pang motor, tuti oil.
Ay! Ay! Pangkarburador. Tuti.
Oo.
Oh my God, akala ko two throat oil yun. <laughs> Tanga-tanga ko talaga. Minsan dapat magtanong. Huwag mahihiyang magtanong. <laughs>
Sabi nung kabisyo natin, iya, dahan-dahan ka lang daw pagpunas ng oil.
Mm.
Kasi merong siyang kakilala na hati yung katawan. <laughs>
Gusto mo yung oil galing doon sa amin sa Capiz?
Ayoko. Ayoko tanghenyo.
O, eto na, mahiwagang burnay tayo. Eto. Ngayong summer, sino ba ang uh, tatanggi sa halo-halo? Matamis, malasa, puno ng rekado. Ganito ko mailalarawan ang love story ko. Ako po si Arian, suplada at masungit ang madalas na impression sa akin nung college. Hindi naman po ako kagandahan, pero may mga nanligaw din naman. Pero that time, hindi pa talaga ako handang magkaroon ng boyfriend kasi academic scholar po ako at pinapaaral ako ng tita ko na nasa abroad. In short, uh, no boyfriend since birth. Sa edad na nineteen. Kontento na ako sa konting pasulyap-sulyap uh, sa mga crush ko sa ibang room. Incoming third year ako nang maging uh, classmate ko si Xavier. One of the boys ako sa klase namin. Lahat ng lalaki ay kaklose ko except kay Xavier. Hindi ko siya pinapansin kasi hindi naman kagwapuhan. Kalbo kasi siya. <laughs> Grabe ka.
Ang hard mo sa mga kalbo, ha? May issue ka, te?
Ang hard mo. <laughs>
Baklang to?
Ano problema? Ano problema mo sa mga kalbo? <laughs>
Bala ka dyan! <laughs>
Kalbo kasi siya. Kayong manggi. Hindi masyadong magandang manamit.
Abangan mo yung ending. Kalbo, ha?
Parang may sariling mundo sila ng best friend niya. Ang gusto ko lang sa kanya ay palabati siya. <laughs> At least, di ba? <laughs>
Pala, pala ano, pala ano siya?
Natatawa po sila. <laughs> Palabati.
Grabe naman.
Akalain mo na lang. <laughs> At least merong maganda na gustuhan, palabati. Ano, asset yun. <laughs> Magandang paano yun? Bahagi ng pagkatao. <laughs>
Part of being ano. Okay.
Ano siya?
Si Xavier Palabate. Describe yourself in one word.
Palabati.
Palabate. Ang pangit.
Ang haba nito. Sige kayo. <laughs>
Ang haba pa niyan, promise. Kaya hindi ko kayang basahin eh. Go.
O, eto na. Napapansin ko na siya ng madalas dahil masyado siyang gentleman. Kapag may nag-report sa klase, wala siyang pinipiling tulungan. Siya ang uh, taga-dikit ng Manila paper, taga-prepare ng projector, at taga-bitbit ng mga gamit ng mga professor.
Nako, kabatch natin to.
Ah, sip-sip. <laughs> Oo.
Hindi, kabatch natin to.
Oo, Manila paper eh.
Manila paper tsaka projector.
Projector. Yan, oh. Tsaka taga-bitbit din. Eh, para-paraan yan eh.
Oo.
<laughs> <laughs> May something sa lalaking to, ang sabi ko. Dito na nag-start na dumagdag, na dumagdag siya sa mga crush ko. Hindi ko na kailangang lumabas ng room para sumulya pa kasi naman <clears throat> nasa harapan ko na siya. May mga time na nagkakatinginan kami. Nahuhuli niya akong uh, nakatingin sa kanya, pero ibinabaling ko agad sa blackboard para hindi mahalata. Nung nasa computer class kami, tinanong niya ako kung pwede daw mahingi yung number ko. Ibinigay ko naman sa kanya.
Ah, hindi na kabatch kasi may number na eh.
Oo. Oo nga, oo.
Ah,
Baka landline.
Ah,
<laughs> oo nga.
seven two two, one one six eight. <laughs>
O, basta eight digits.
Mm-mm.
At doon na kami naging magka-text.
oh.
Ay, oh. Hindi natin kabatch.
Ah, oo, may ano to, may, hindi yung mga
Oh.
Ah, ah.
yung mga ano to, yung mga banana phone pa to na ano.
Ay, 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 ay.
Yan. Matatapos na ang first sem. May reporting ako at si Xavier ay uh, dali-daling tumayo para ikabit ako, ipagkabit ako ng Manila paper.
Kabit ako. <laughs>
<laughs> Ikabit ako sa blackboard. <laughs>
Promise, magpapagaling na ako para maayos yung pagbasa.
Walang hustisya.
Gumanti, sinabihin mong pangit eh. <laughs> Ikakabit kita sa blackboard. <laughs>
Para,
Quits-quits tayo. <laughs>
okay. Tapos, mahaba pa yan. <laughs>
Dami niyong tao eh. Ito na.
Mm.
Matatapos na ang first sem. May reporting ako noon at si Xavier ay dali-daling tumayo para ipagkabit ako ng Manila paper at ipag-set up ng projector. Nagpasalamat ako sa kanya pero hindi ako nakapag-concentrate sa report ko kasi nakatitig siya. Yes.
Yes.
<laughs> Dumating yung acquaintance party namin at inintay kong isayaw niya ako. Naisayaw niya na ang lahat ah, pero ako hindi pa rin. Bago ako magtampo ay nilapitan niya ako. Tsumempo lang pala siya sa kantang Maabot Ka Lang. At doon niya ako isinayaw.
Maabot ka lang?
Oh, anong kanta yun?
Maabot ka lang ba? Maabot.
Ano maabot ka lang?
Baka maambot ka lang. <laughs>
Ah, okay.
So nagsumayaw na silang dalawa. <laughs> Nawala kasi hindi ko... <laughs> Nasa na? <laughs> Eto na. <laughs> Ah, eto na, eto na.
Kawawa.
<laughs>
Kawawa naman yung nag-send na story. <laughs> Baboy na baboy.
Walang hustisya.
Walang hustisya. At sumayaw na sila.
Eto na iba. Ito wala, di ko ba, di, sabi ko nasa yung binabasa ko. <laughs> May masabi at sumayaw sila.
Pagkatapos silang sumayaw.
<laughs> At pagkatapos,
Naiba lang yung kwento, hindi pala natuloy talaga yung sayaw. <laughs>
<laughs> ang gulo-gulo na pa.
Ang gulo nyo! Na kayo! <laughs> Oh, eto na.
Oh.
Final exam sa namin at uh, <laughs> oo nga.
Oh. Ano? Sumayaw sila. Anong ending?
Oo, doon niya, doon na. Tapos in next paragraph. <laughs>
<laughs> Next paragraph, oh.
Oh, ito, ito, next paragraph.
Finals na.
Yan, final exams na namin. At todo review na kami. Grabe ang tuksuhan sa klase kasi napapansin na rin kami ng iba kong mga kaibigan. Yung isa kong friend na lalaki, pinagtabi kami ni Xavier sa library. Si Mokong naman, sobrang mahiyain at hindi nagsasalita pagkatabi ko na. One time after the exam, nilapitan ako ng best friend ni Xavier. Pwede bang manligaw yung best friend ko sa'yo? Hindi kasi marunong magsabi eh. Nahihiya siya, nahihiya siya kasi hindi pa daw siya tuli.
Seryoso ba? <laughs>
Eh di pandinig ko na naiihi siya.
Ang weird noon. Palabati siya tapos hindi mo pala siya
<laughs> Totoo ba to? <laughs> Baka joke lang din to ah.
Oh, tapos.
Nahihiya kasi siyang lumapit kasi hindi pa daw siya tuli.
Oo. <laughs>
So hiyawan niya mga kaklase namin noon at hindi ko alam ang gagawin ko. Humingi pa si Xavier ng tulong sa isa kong friend uh, na kabaryo niya. Ipinapatanong sa akin kung uh, pwede daw akong ihatid sa bahay. Wala na akong magagawa kasi nakaabang na siya sa akin after class. Hinatid niya ako sa bahay kasama yung tropa ko. Sa terrace ko, sa terrace ko lang sila in-entertain dahil baka mapagalitan ako ng parents ko. Doon na nagtuloy-tuloy ang panliligaw ni Xavier. Lagi siyang nakasunod sa akin. Tinetext ako at pinupuntahan ako kung saan man ako nandoon. Sabi ko sa kanya kung magkakaroon man ako ng boyfriend, gusto ko secret on.
<laughs>
Bakit?
Akala ko gusto ko tuli.
Oh. <laughs> Parang mag-on tayo pero pasikreto. Kasi ayoko mapagalitan ako ng parents ko.
Ah.
Okay lang naman daw sa kanya at tatanggapin niya kung ano man ang magiging desisyon ng minamahal niya. October twenty-five, habang nasa computer shop ay sinamahan ako ni Xavier. After nun, niyaya niya siyang, niyaya niya akong, ano? <laughs> After nun, niyaya ko siyang magmerienda ng halo-halo. Hindi pa rin kami gaanong mapalagay uh, sa pagkikwentuhan ng personal, kaya nag-uusap na lang kami sa text. Magkatabi kayo nun ha, tapos nag-uusap kayo sa text. <laughs> May side comments din.
Pa, pa, promise magpapagaling ako. <laughs> O, tapos,
Munta nga kasi itong dalawa eh. <laughs> Magkatabi sa computer siya pag nag-uusap sa text. <laughs>
Bilisan mo, wala nang oras.
oo, wala nang oras, parte mahaba pa yan. Huwag ka na sumide comment. <laughs>
Tinanong niya ako kung kailan ko daw siya sasagutin. Ang sabi ko sa text, may crush ako sa klase. Tinanong niya kung sino yung crush ko. Itinext ko yung initials na Y X C. Abot tenga ang uh, ngiti niya. Dahil yun na yung mga pagsagot ko sa kanya.
Mm.
Kinilig ako hindi lang sa tamis ng halo-halo kundi sa unang halik sa pisngi na tang- natanggap ko mula sa kanya. First boyfriend ko siya at first girlfriend niya ako. Tinago ko pa rin sa parents ko kasi nga nahihiya ako.
Kasi nga, <laughs> hindi tunay.
Sabihin mo nga yung boyfriend mo, sabihin mo si Xavier ha. <laughs> Third year high school, ay may ano na yon.
Ano ba?
<laughs>
Baka hindi Pilipino. Anyways, oh, tapos,
Tuloy ang basa.
Ah, tuloy.
tuloy.
May nakakaalam din ng mga prof namin at uh, binalaan ako na baka ma- mawala ang scholarship ko kasi may boyfriend na ako. Sabi ko naman na uh, manage lang po ng time at hindi naman pababayaan ng pag-aaral. One time, inimbitahan siya ng daddy ko para kumain ng tanghalian. Seryoso ang daddy habang kumakain kami. Ang sabi niya, total, uh, hindi ko na kayo mapipigilan. Sige, papayag na ako. Parang nabunutan kami ng tinik kasi hindi na namin kailangang maglihim pa sa kanila. Na makagraduate kami ay pareho kaming nagkaroon ng successful careers. Isa akong uh, C S R. Ano yung C S R?
Customer Service Representative.
Okay. At I T professor naman siya sa isang university kung saan kami nagkakilala. O sa university kung saan kami nagkakilala. Tumagal ng four years bago, bago kami nagkaanak at magpakasal. Nang magkasakit ang tatay ko noong twenty fourteen, laging nakasuporta si Xavier. Nang uh, ma-diagnose naman ang panganay namin na may autism, siya ang kasakasama ko sa pagpapacheck up. Sa gitna ng mabibigat na suliranin at pagsubok, ay hindi niya ako iniwanan.
Hindi pa rin nagbabago si Xavier mula nang makilala ko siya. Sa Pasig ako nag-work at sinusundo niya ako right after niya mag-out sa school.
Sorry.
Seven pages pa to ah. <laughs>
<laughs> Hindi nagbago, ibig sabihin.
Hindi pa rin tuli. <laughs> Wala talagang plano. <laughs>
Baka nga hindi Pilipino. Mm, tapos, mm.
Ah, baka mamaya i-reveal sa, sa last part.
I-release sa last. Ang conclusion.
Yun yung inaabangan.
<laughs>
<laughs> Sa wakas, tuli na siya.
Sa wakas, natuli na siya. Mm, tapos,
Kahit traffic ay sobrang gentleman pa rin niya. Tumatagal kami sa biyahe kasi halos lahat ng pedestrian lane ay tinitigilan niya para patawirin yung mga tao.
late ka na. <laughs> Hindi ba Oo.
Isipin mo, ilang lanes meron sa Pasig? <laughs>
Hindi ba sa sobrang gentleman, pinauna lahat.
Eh, dumaan ka ng Buendia, di nauubos yung tao dyan eh.
O, tapos,
Kinabukasan na, <laughs> nasa pedestrian lane pa rin kami. Teka na, nawawala ako eh.
hindi nga.
Kasi magulo kayong dalawa. Hindi ko tuloy nasusundan yung binabasa ko.
<laughs> Inabot na umaga.
O, tapos,
Sobrang bait niya pa rin kahit inaabuso na siya ng mga estudyante na. Kahit abutin sila ng twelve midnight sa pag-check ng thesis ng mga pasaway na graduating fourth year, sige pa rin. Suplada ako pero nahawa na rin ako ng pagiging mabuti ng tao niya. <laughs> Suplada ako pero nahawa na rin ako sa pagiging mabuti niyang tao. Sa palagay, sa palagay ko, ang pagiging mabuting tao ay nasa tao talaga. It's a choice. Hindi mahirap gumawa ng mabuti at hindi mahirap maging matulungin. Kung gugustuhin mo lang talaga. Sobrang proud ako sa iyo, Xavier. At sobrang thankful ako dahil uh, kagaya ng halo-halo, binigyan mo ako ng kulay, sari-saring rekado at nag-uumapaw na good vibes ang buhay ko. Ako po si Arian, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
yun.
Ay, sa wakas.
Naitawid ni Tsuper.
Uh,
Thank you, partner.
<laughs> meron pa eh.
Sabi ni Sir, sabi ni Sir Ma'am, magpagaling na daw ako agad-agad. <laughs> Sir Mon, kasi pag binasa ko yung sobrang haba, mauubos talaga. One bar na lang eh.
Kailangan ko pa bang basahin tong summary? Meron pa eh, meron pang, meron pa dito, uh, ano to eh, seven pages more.
Hindi na.
<laughs> Sayang hindi na-reveal kung tuli o hindi tuli. <laughs> Okay.
<clears throat>
Ah, saludo kami kay Xavier, ha?
Matyaga. Tsaka, uy, bihira na lang yung mga lalaking gentleman eh.
Matyaga.
Paunahin lahat.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Di ba?
Oo, kapag dumaan ako dito sa may Buendia Taft, ito sa may L R T, yung mga, kahit wala naman talagang tawiran dyan, di naubos yung mga taong tumatawid.
Mm.
Hindi ko palalagpasin.
Totoo.
<laughs> Kasi malilate ako eh.
Oo, correct.
Kaya, kaya hindi ko kayang gawin yung ginagawa ni Xavier.
Magmamadali ka, di ba? Oh, saludo tayo kay Xavier. Yun talaga yung hugot dyan, di ba? Sa sobrang ano, sa sobrang gentleman, pinauuna lahat.
Oo.
<laughs>
<laughs> Inuubos yung tao sa pedestrian lane bago siya umalis.
Oo. Ang dami, ang dami nagtatanong sa F B Live kung uh, sa wakas natuli na ba. Hindi daw ano eh. <laughs> Hindi daw na-reveal. <laughs>
Walang revelation. <laughs> Kasi hindi daw nagbago eh.
Alam mo, all love story, uh, every love story is different.
Mm-mm.
May, may mabilisan, yung agad na in love ka, may mga eventually you will fall in love with the person, parang katulad nitong si Arian kay Xavier, di ba?
Correct ah. Mm-mm. Tsaka minsan kahit, kahit gaano katigasin, kasuplada o kataray ang isang babae, pag nakuha nung lalaki yung tamang kiliti niya, oo, bumabait, bumabait.
Mm. Truth. Titiklop. Titiklop at titiklop din, di ba?
Mm.
So we we hope and pray that you also find your love story. Yan. At uh, kapag ka natagpuan mo na yung the one, di ba? Siyempre, alagaan mo, pangalagaan ang relationship. What can you say, Tanghenyo?
Ang masasabi ko lang dyan eh, sa isang saying na hindi lahat ng kalbo masamang tao.
<laughs> Ipagtanggol mo.
Tama!
<laughs>
<laughs>
Hindi, hindi mo pwedeng husgahan yung isang tao sa kanyang appearance, oo, dahil hindi mo
Dahil sa kanyang, oo, truth.
Oo.
alam yung backstory niya.
Mm. Tingnan mo, 'di ba?
Mm-mm.
Tingnan natin, 'di ba? Yun yung unang sinabi, kalbo, hindi masyado maayos manamit, 'di ba? O ang ending, kayo din, 'di ba?
Oo, kita mo?
Oo, di ba?
Na in love ka din, 'di ba?
Oo.
Kahit gaano karaming pintas mo sa kanya, pero nalaman mong palabati siya, nagustuhan mo rin, di ba?
Oh. Oh, 'di ba? <laughs>
<laughs>
Oh my God. Arian, thank you very much for sharing your story with us. At kung ikaw meron ka ding kwento na gusto mong i-share, please do email us. Send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na!
Send, send na. Salamat ng bongga-bongga.
Ay, batiin lang natin yung mga nakikinig sa atin dyan na sina <laughs> Renny Mar, si Emily, si Imelda Norma, at saka si Maine dyan sa Roxas City Budget Office. Mayong aga sa inyo tan.
Maayong aga, Reyes Olivena Eternal Gardens sa Makati City. Thank you very much for tuning in. Nanay Rich and Nanay Tinay, mga breastfeeding advocates, thank you sa pagtutok.
Von Santos, good morning! Tawa daw siya ng tawa eh.
Ga- Yan. Gotta go mga kabisyo.
Mm.
Pagaling-pagaling muna. Lala muna, nalam na.
Oo nga.
Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Ang programang walang problema. Hate.
Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.